Gumawa ng dalawang ulam sina Tyson at Celia para sa hapunan. Ngunit naisip ni Celia na hindi magandang seafoods lamang ang kainin. Kaya gumawa siya ng salad mula sa mga sangkap na naroroon. Tumingin si Tyson kay Celia na puno ng awa ang mga mata. Kailangan mo pang pumasok sa trabaho bukas. Magiging napakahirap nito para sa'yo. Kusang loob ko tong ginawa, kaya hindi ko nararamdaman na mahirap. Pagkasabi nito, ay namula ang mukha niya. Bagamat naranasan na niyang umibig sa iba, bago niya nakilala si Tyson, hindi pa niya nasabi ang mga ganoon katamis na salita. Nang makita ni Tyson ang pamumula ni Celia, ay hindi niya napigilang mang-asar. Cel, mukhang nasanay ka na sa pagiging asawa ko. Tama ba ako? Nagulat at nahiya si Celia. Lumunok siya ng mariin at iniba ang topic. Tara, kumain na tayo. Lumalamig na ang mga pagkain. Marahang tinapik ni Tyson ang likod ni Celia at huminto sa panunokso. Uminom muna tayo. Binuksan niya ang kahon na gawa sa kahoy at inilabas ang red wine sa loob. Hindi niya inaasahan na nagdala si Brian ng bote ng alak na nagkakahalaga ng daang-daang libong piso. Kung nakainom si Cel ng ganitong klase ng alak noon, hindi ba siya malalantad? Paano niya ito ipapaliwanag dito? Saglit na tinitigan ni Celia ang bote ng alak sa kamay ni Tyson. Hindi siya pamilyar sa brand, ngunit mukhang mahal ito. Anong brand ng alak ito? Hindi ko matandaan na nakakita ako nito dati. Mahal ba ang alak na ito? Natuwa si Tyson na hindi pamilyar si Celia sa alak. Kumpiyansa siyang nagsinungaling. Hindi ko alam. Gusto lang nitong batiin ka ng good luck sa iyong interview. Sa susunod, bibili ako ng magandang alak para sa pagdiriwang natin. Hindi napigilan ni Celia na magreklamo sa kanyang loob. Sa tuwing pumupunta ako sa wet market, wala akong nakikitang sale. Ngunit si Tyson ay nakakuha ng mga discount sa lahat ng binilhan nito ng sangkap. Dahil ba malas ako at swerte siya? Ngumiti ng matamis si Celia, tsaka sumimsim ng alak. Maasim ito noong una, ngunit matamis ng maglaon, tulad ng kanilang pagsasama.
Nabigla siya sa napakasarap na lasa at sinabi, "Magkano ang alak na ito?" Casual na sumagot si Tyson. 559. Inalis niya ang 3 zero sa totoong presyo nito. Nagningning ang mga mata ni Celia. Wow, akala ko libo-libong piso ang halaga nito. Pakiramdam ni Tyson ay maganda ang timing niya ito. Kaya nagkusa siyang itaas ang baso. Hindi tayo uminom ng alak noong araw ng kasal. Let's make it up now. Hindi napigilan ni Celia na mamula. Ganap na nahulog ang romantikong kapaligiran. Nang makita ang pananabik sa mga mata ni Tyson, inabot niya ito sa yakap. Binitiwan ni Tyson ang kanyang kamay at ibinuhos ang lahat ng alak mula sa kanyang baso. Dahan-dahang inikot ni Tyson ang baso sa kanyang kamay at hinayaan ang likido na maghalo ng pantay. Pagkatapos ay ibinuhos niya ang kalahati ng alak sa baso ni Celia. Inilagay niya ito sa kamay ni Celia at sabay silang sumimsim sa kani-kanilang baso. Matapos inumin ang alak, naramdaman ni Celia na lasing na siya. At mas lalo siyang nalasing sa malumanay at matatamis na salita ni Tyson. Cel, nagustuhan mo ba ang alak? Tanong ni Tyson sa kanya sa isang nakakapawing tinig. Naramdaman ni Celia ang mainit nitong hininga na humahaplos sa kanyang balat at hindi niya napigilan ang panginginig. Oo, sobra kong nagustuhan. Lumapit si Tyson sa kanya at bahagyang dumampi ang labi sa kanyang pisngi hanggang sa kanyang tenga. Pero mas gusto kita, sabi nito ng mapang-akit at nginitian siya ng mapanukso. Namumulang tiningnan ni Celia si Tyson, tsaka isinubsob ang kanyang pisngi sa dibdib nito. Nalanghap niya ang pangmayamang amoy sa kamiseta. Sa ngayon, gusto niyang sabihin kay Tyson na mabango rin ito. Hindi niya makalimutan ang halik na pinagsaluhan nila sa restaurant. Bigla siyang nagkaroon ng lakas ng loob na halikan ulit ito. Ngunit mabilis na iwinaksi iyon ni Celia sa kanyang isipan. Anong ginagawa niya? Bakit niya ipinapaubaya ang sarili niya kay Tyson? Nang mapansin ang kanyang reaksyon, inabot ni Tyson at hinawakan ang magkabila niyang pisngi, dahilan upang magtama ang kanilang paningin. Bakit namumula ka? Nataranta si Celia at mabilis na umiling. Ako, hindi ko alam. Laging namumula ang mukha ko ng ganito tuwing lasing ako.
Hindi napigilan ni Tyson na kurutin ng bahagya ang pisngi nito. Alam mo ba kung gaano ka kaganda sa tuwing namumula ka? Mas lalong namula ang pisngi ni Celia. Sinabihan niya si Tyson na ipagpatuloy ang pagkain. Sinunod ni Tyson ang anumang hiling nito. Ngunit ang mga mata nito ay palaging nakatutok sa kanya. Tinitigan ni Celia si Tyson. Ngunit hindi nito napansin ang banayad na pagmamahal sa mga titig niya. Nabighani siya sa paraan ng pagtikim ni Tyson ng alak. Sa totoo lang, curious siya sa totoong mukha nito sa likod ng maskara. Ngunit sa kasamaang palad, tumanggi itong hubarin ang maskara. Gayunpaman, naniniwala si Celia na ipapakita nito ang mukha nito balang araw. Naniniwala rin siya na hindi magbabago ang nararamdaman niya dito, kahit ano pa ang hitsura nito. Ang sarap mong magluto, Sel. Ang pagkaing niluto mo ay 10 times na mas mahusay sa mga mamahaling restaurant. Humahangang sabi ni Tyson, gamit ang mga papuring naisip niya upang ilarawan ang kanyang nararamdaman. Nahihiyang ibinaba ni Celia ang kanyang ulo at ipinagpatuloy ang pagkain. Sinimulan niyang kainin ang niluto ni Tyson. Kung gaano ito katapat, ang lasa ng niluto nito ay hindi masyadong masarap. Ngunit pinigilan niya ang sarili na huminto sa pagkain. Naaawang tumingin si Tyson sa kanya at sinabi, "Alam kong hindi talaga masarap. Pwede mong ihinto ang pagkain, sir." Umiling si Celia at ipinagpatuloy ang pagkain. Ginawa mismo ng asawa ko ang ulam na ito. Siyempre hindi ko hahayaang masayang. Ang sagot na nakahanda sa dulo ng dila ni Tyson ay biglang napigilan. Hindi niya naiwasang malunok ang mga salita. Sa totoo lang, hindi niya inaasahan na bigla siya nitong tatawaging asawa. Pakiramdam niya ay lumukso ang puso niya sa tuwa. Sa wakas, tinawag mo na akong asawa mo, Cel. Hindi man lang namalayan ni Celia na sinabi niya iyon. Agad siyang namula at napahiya. Hindi niya ito tinatawag na asawa, maliban kapag ipinapakilala niya ito sa ibang tao. Pero kanina, sa hindi malamang dahilan, natural na lumabas sa bibig niya ang salitang asawa. Nagkunwari si Tyson na hindi niya napansin ang kahihiyan nito. Cel, gusto ko ulit marinig. Hiyang-hiya si Celia na magsalita. Pulang-pula ang kanyang mukha sa puntong ito.
Hinawakan ni Tyson ang kamay niya at isa-isang hinalikan ang kanyang daliri. Ang mainit nitong hininga ay humaplos sa kanyang balat. Sir, kung hindi mo alam kung paano bigkasin, pwede kitang turuan. Pakiramdam ni Celia ay malapit na siyang mahimatay. Gayunpaman, hindi niya maalis ang tingin sa labi ni Tyson. Saglit siyang natulala bago ibinuka ang nanginginig na labi. Ikaw ang mahal kong asawa. Nag-ipon siya ng lakas ng loob na sabihin iyon ng isang beses. Ngunit nang magsasalita na sana siya, biglang dumampi ang labi ni Tyson sa labi niya at nalunok niya ang natitirang bahagi ng kanyang boses. Ang bango ng alak ay kumalat sa kanyang labi, dahilan upang makaramdam siya ng pagkahilo. Ito ay isang nakakalasing na sensasyon. Nag-aapoy ang labi nito sa kanyang labi at unti-unti siyang nilamon. Hindi lang siya nakontento dito dahil ito ay mas nakakahumaling kesa sa pinakamasarap na alak sa mundo. Naramdaman ni Tyson ang tibok ng puso ni Celia nang marinig niya ang tunog ng ungol na kumawala sa mga labi nito. Ang pakiramdam na ito ay napakasaya. Tulad ng isang addiction na hindi niya pwedeng ihinto.
Seeing eyes of mine,
Thank you guys for listening and watching.
what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.